Ating balikan ang kaso ni Christa Worthington. Si Christa Worthington ay ipinanganak noong December twenty-three, nineteen fifty-six, sa lungsod ng Boston, Massachusetts. Si Christa ay anak nina Christopher at Gloria Worthington. Mula sa kanyang murang edad, itinuon ni Christa sa kahusayan sa akademiko. Sinimulan ang kanyang paglalakbay sa Vassar College sa magandang kapaligiran ng New York. Ang pagtahak sa landas ng kaalaman ay nagsilbing pundasyon para sa kung ano ang magiging isang magandang karera sa pagsusulat sa moda. Gamit ang kanyang panunulat, inukit niya ang kanyang lagda sa mga pahina ng kasaysayan ng fashion journalism. Nag-ambag sa mga kilalang publikasyon tulad ng Women's Wear Daily, Harper's Bazaar, Vogue, at The New York Times. Hindi lamang sa mga artikulo nagpakitang gilas ang kanyang husay. Siya ay naging co-author ng ilang mga libro tungkol sa moda. Binigyang buhay ang mga pang-araw-araw na damit, scarves, at accessories bilang mga paksa ng hindi matatawarang elegansya at estilo. Ang kanyang karera, isang makulay na tapiserya ng mga salita, ay nagdala sa kanya mula sa lungsod ng New York patungo sa mga kapital ng moda sa Paris at London. Pinagtibay ang kanyang katayuan bilang isang respetadong otoridad sa mabilis na mundo ng moda. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong nineteen ninety-seven, nagsimula si Christa sa isang makabagbag damdaming paglalakbay pabalik sa kanyang mga kamag-anak sa Truro, Massachusetts, kung saan ang kanyang kilalang pamilyang New England ay may mga ari-arian. Ang desisyong ito ay minarkahan ng malaking pagbabago mula sa walang tigil na dinamismo ng New York patungo sa isang buhay ng katahimikan at medyo pag-iisa. Sa kabila ng kanyang paglilibot sa mundo na career, malapit sa puso ni Christa ang pagiging isang mapagmahal na ina na mag-isa sa kanyang anak na si Ava Worthington. Subalit, sa gitna ng katahimikan ng kanyang piniling kanlungan, isang malungkot na kwento ang nangyari. Noong January six, two thousand two, ang tahimik na hangin ng Truro ay biniyak ng isang tawag na ginawa ni Tim Arnold. Si Tim ay dating kasintahan ni Christa, ay natagpuan niya ang isang kakilakilabot na krimen sa kanyang cottage, habang ibinabalik ang isang hiniram na flashlight. Natagpuan si Christa na walang buhay, isang eksena na may malagim na marka ng karahasan at pagkawalang pag-asa. Sa kabila ng unang pag-iisip na ito ay isang aksidente, malinaw na isang masamang krimen ang kumitil sa buhay ni Christa. Ang kanyang katawan ay siyang marahas na patotoo sa trahedyang ito. Ang investigasyon ng pulisya ay nagpakita ng isang eksena ng pakikibaka na may mga palatandaan ng puwersahang pagpasok at isang nadaramang kaguluhan. Ang buhay at pamana ni Christa ay biglang naputol, Iniwan ng isang komunidad at ang kanyang minamahal na anak na babae na nakikibaka sa bigat ng pagkawalang ito. Ang kanyang kwento, mula sa mga rurok ng kaluwalhatihan sa mga elitistang lupon ng moda hanggang sa nakakabagbag damdaming katahimikan ng kanyang cottage sa Truro, ay nanatiling isang makabagbag damdaming paalala ng kahinaan ng buhay, ang walang hanggang marka ng isang ina, manunulat, sa industriya ng moda. Gayunpaman, natagpuan sa driveway ang sasakyan ni Krista, na nakapalibot dito ang sari-saring gamit gaya ng salamin, susi, at mga medyas na nagkalat mula sa loob ng kotse hanggang sa pintuan ng cottage. Ayon sa pagsisiyasat ng pulisya, may mga bakas sa lupa na tila nagpapahiwatig ng isang nag-aaway o pag-atake sa labas ng cottage. Bago pa man, na tila ay kinaladkad papasok si Krista sa loob ng cottage. Nadiskubre ang mga duguang bakas ng kamay na pinaniniwalaang kay Ava, nagkalat sa iba't ibang bagay, kabilang ang isang Disney videotape at isang C P cup. Ito ay nagbigay ng palagay na si Ava ay kasama sa loob sa isang hindi tiyak na oras kasama ang katawan ni Krista. Sa ginawang autopsy sa katawan ni Krista, nakita ang natuyong dugo at iba pang dumi sa ilalim ng kanyang mga kuko at sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ito ay nagpatibay palalo sa hinalang ang pag-atake ay naganap sa labas ng cottage. Dahil sa mga natuklasan, ang investigasyon ay biglang lumiko patungo sa isang kaso ng pagpatay. Ang unang insidente sa Truro sa loob ng tatlong dekada. Ang natagpuang material na biolohikal na nagmula sa isang lalaki sa katawan ni Krista ay nagmungkahi na siya ay pinagsamantalahan at pinatay ng iisang salarin. Sa pagkakatatag ng timeline ng mga huling kilalang aktibidad ni Krista, napag-alaman na naganap ang krimen sa pagitan ng Biyernes ng gabi at Sabado ng hapon. Si Tim, na dating naging malapit kay Krista, ay pansamantalang itinuring na pangunahing suspect, ngunit di nagtagal ay ibinasura ang kanyang kaso dahil sa kakulangan ng matibay na ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa isang pangyayari na hindi inaasahan. Ang mga suliraning forensic ay naghayag na ang mga bakas na naiwan ni Tim ay di tumugma sa mga natuklasan sa bangkay ni Krista. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa investigasyon ng pagpaslang kay Krista Worthington. Nang simulan ng mga alagad ng batas ang paghanap ng ugnayan sa mga taong nakapaligid sa kanya. Isa sa mga taong ito ang ama ni Ava, si Tony, isang lalaking may asawa na may lihim na relasyon kay Krista. Nang matuklasan ni Krista na siya'y nagdadalang tao, hinikayat niya si Tony na ipaalam ang kanilang sitwasyon sa kanyang may bahay na si Susan. Sa kalaunan, inamin ni Tony kay Susan ang tungkol kay Krista at sa kanilang lihim na pagtitinginan. Bagamat hindi hiniling ni Krista na iwanan ni Tony si Susan, nanghingi siya ng tulong mula kay Tony para sa pag-aalaga kay Ava. Nagkasundo sila sa pagbibigay ng suporta para sa bata, at inilaan din ni Tony ang kanyang oras upang makapiling si Ava. Si Susan, sa kanyang dakilang pagpapatawad, ay tinanggap si Ava bilang bahagi ng kanilang pamilya. Kapwa nakipagtulungan sina Tony at Susan sa mga pulis, kung saan binigyang diin ni Tony na wala siyang dahilan upang saktan si Krista. Pinatibay naman ni Susan ang kanyang alibay, kasama niya si Tony noong maganap ang krimen. Sa pag-usad ng investigasyon, isinagawa ng Crime Lab ang D N A testing isang taon makalipas ang krimen. Sa isang nakakagulat na pagbubunyag, hindi tumugma ang D N A ni Tim at Tony, o ng iba pa sa simula'y pinaghihinalaan sa D N A na nakakalap mula kay Krista. Tila napunta ang kaso sa isang hindi malutas. Binuksan nito ang posibilidad na makalusot sa hustisya ang tunay na may sala. Subalit, nagpatuloy ang mga pulis sa kanilang determinasyon, at tatlong taon makalipas ang pagpaslang, naglakas loob silang hingin ang mga kusang loob na sampol ng D N A mula sa karamihan ng mga residente sa lugar. Ang maingat na hakbang na ito ay magbubunga ng tagumpay. Isang tugma sa D N A ang nakakalap kay Christopher Chris McCowan, na kanyang D N A ay tumugma sa mga natagpuan sa bahay ni Krista at sa mga labing nakuha mula sa katawan ni Krista. Si Chris, na nagtatrabaho sa isang kumpanya ng pagtatapon ng basura, ay nadiskubring tuwing Huwebes ay siya ang nag-aalis ng basura sa labas ng kubong tirahan ni Krista. Sa pakikipanayam ng pulisya kay Chris, iginiit niyang hindi niya kilala si Krista. Anya, kailanman ay hindi sila nagkaroon ng anumang pag-uusap. Tanging mga paminsan-minsang palitan ng bati, katulad ng pagkaway kapag siya ay dumadaan upang kumuha ng basura. Gayunpaman, nang lalong lumalim ang pagsisiyasat, lumabas ang mga hindi pagkakatugma sa mga pahayag ni Chris. Sa kabila ng kanyang paunang pagtangging may kinalaman siya kay Krista, ipinahayag ng pulisya na natagpuan ang kanyang D N A sa katawan ni Krista. Naharap sa ebidensyang ito, binawi ni Chris ang kanyang naunang pahayag, at inamin na siya ang gumawa ng krimen nang mas pilitin pa ng mga pulis. Dahan-dahang inilahad niya ang kanyang bersyon ng mga pangyayari. Sa gabing madilim ng Biyernes, ng January four, isinalaysay ni Chris ang kanyang pagkakalulong sa alak habang sila'y nagkakasiyahan sa gilid ng isang juice bar, kasama ang kanyang kaibigang si Jeremy Frazier. Inamin niyang labis ang kanyang pagkalango sa mga sandaling iyon. Ayon sa kanya, hinatid siya ni Jeremy sa bahay ni Dennis para dumalaw ang ina ng kanyang anak at doon sila nagtagal ng humigit kumulang forty hanggang sixty minutes bago magpasyang bumalik sa juice bar. Sa ilalim ng masusing pagtatanong, kalaunan ay umamin si Chris na nagkaroon sila ng intimate na pagkakataon ni Krista sa gabing iyon. Ngunit binigyang diin niyang ito'y consensual. Nang usisain ng pulisya kung paano sila nakapunta sa kubo ni Krista, iginiit ni Chris na si Jeremy ang nagmaneho doon at sinamahan pa siya nito sa loob.
Inilahad niya sa pulisya na naganap ang kanilang pagtatahlik sa pasilyo malapit sa kusina, kung saan sa kalaunang pagkakataon ay natagpuan ang bangkay ni Krista. Iminungkahi rin niyang maaaring may nangyari rin sa kanila sa sala. Anya, maayos naman ang lahat matapos ang kanilang pagsasama at binigyan pa niya si Krista ng kanyang number ng telepono. Subalit, nagbago ang ihip ng hangin nang matuklasan ni Krista na si Jeremy habang ito'y nagkakalkal ng kanyang mga gamit, na nag-udyok sa kanya na sugurin sila sa tangkang pagpapalaya sa kanila. Nang sila'y umalis sa kubo, nag-iba-iba ang mga salaysay ni Chris tungkol sa naganap. Una, inihayag niya na sinundan sila ni Krista palabas at nakipag-away siya kay Jeremy sa driveway, kung saan paulit-ulit umano itong sinuntok ni Jeremy. Nang tumakas pabalik ng kubo si Krista, sinabi niyang sinundan ito ni Jeremy at doon nagpatuloy ang kanilang pag-aaway sa pamamagitan ng mga suntok. Iginiit ni Chris na nasa loob siya ng kotse ni Jeremy sa mga sandaling yon. Ngunit, nagbago ang kanyang pahayag nang ipahiwatig ng pulisya ang kanilang pagdududa. Inamin niya na hindi siya nasa loob ng kotse noong mga unang pagsuntok. Bagkus, siya'y aktibong lumahok sa gulo. Inamin niya na siya'y nakasuntok kay Krista sa mukha at dibdib, na naging dahilan ng pagkawala ng malay nito. Sa oras na bumagsak si Krista sa driveway na may graba, inamin ni Chris na ang tunog ng pagbagsak na iyon ay nanatili sa kanyang alaala. Sa kabila nito, inamin niya na hindi doon nagtapos ang kanilang karahasan. Isiniwalat niya sa pulisya na ipinagpatuloy nila ang pagtadyak sa kanya. Ang kaso ay umiikot sa brutal na pagpatay at pag-atake kay Krista, kung saan dalawang lalaki, sina Chris at Jeremy, ang itinuturing na pangunahing mga tauhan sa investigasyon. Si Chris ay agad na inako ang responsibilidad sa pagbugbog kay Krista at sa pakikisama sa kanya, ngunit mariing itinanggi ang pagpatay. Sa kabilang banda, iniugnay niya ang pinakamapait na akto ng pagpatay, ang pagtusok sa dibdib ni Krista gamit ang kutsilyo mula sa kanya mismong kusina. Samantalang si Jeremy, ang pagkakasangkot ni Jeremy sa krimen ay sinubukang patunayan ng mga salaysay niyang magkasama sila ni Chris sa isang juice bar at sa iba pang mga lokasyon. Kasali na ang isang house party kung saan may mga testigo siyang magpapatunay sa kanyang alibay. Mahalaga ring tandaan na walang nahanap na D N A ni Jeremy sa katawan ni Krista, na nagbigay daan sa pulisya upang pumanig sa kanyang bersyon ng mga pangyayari. Si Chris, sa kabilang banda, ay naharap sa matitinding alegasyon kabilang ang unang degree na pagpatay, aggravated na pagsasamantala. Sa kabila ng mga alegasyon, ang ebidensyang D N A ay hindi direkta siyang naiugnay sa aktong panggagahasa. Ngunit ang kanyang mga pag-amin sa pulisya, ang kanyang mga pahayag sa pag-inom labis na gabi at ang kanyang desisyong bisitahin ang cottage ni Krista sa madaling araw, ay ginawang sentral sa kaso ng prosecution. Ang prosecution na walang relational o prior komunikasyon sa pagitan ni Chris at Krista ay lalo pang nagpatibay sa kanilang argumento laban sa kanya. Pinabulaanan nila ang anumang ideya na si Chris ay may kaalaman o pahintulot mula kay Krista na pumunta sa kanyang bahay. Itinanghal ang krimen bilang isang walang awang pag-atake ng isang tao na labis na nakainom at nagpapadalos-dalos. Ang karumal-dumal na detalye ng pag-atake, mula sa fatal na saksak sa dibdib hanggang sa mga pasa, sugat, at panloob na pagdurugo na bunga ng matinding physical abuse, ay iginuhit ang kalunos-lunos na sinapit ni Krista. Ang medical na tagamasid na si Prov ay nagbigay diin sa laki at brutalidad ng atake, kabilang ang maramihang pinsala sa katawan ni Krista na naging isang marahas na pangyayari. Sa pangkalahatan, ang kaso ay nagpapakita ng isang komplikadong mga pag-amin, itinatanggi, at kontra-testimonies na naghamon sa mga otoridad na gumawa ng katiyakan sa mga pangyayari. Si Chris, kahit pa nag-aalok ng kanyang bersyon ng mga pangyayari, ay humarap sa seryoso at malalim na mga akusasyon batay sa kanyang sariling mga aksyon at mga pahayag, habang si Jeremy, na suportado ng alibay at kakulangan ng direktang ebidensyang kriminal, ay napalaya mula sa mga alegasyon. Ang kaso, sa kasawiang palad, ay isang chilling na paalala ng kung paano ang vices, tulad ng sobrang pag-inom at pagnanasa ay maaaring humantong sa hindi maipaliwanag na karahasan at pagkawala ng buhay. Ang depensa ay nagtanggol kay Chris sa pamamagitan ng pagdiin na siya ay inosente at nanawagan sa hurado na baliwalain ang kanyang mga pahayag sa pulisya. Tinutukoy ang kanyang limitadong intelektual na kapasidad at kadalian sa pagkalinlang. Ipinaliwanag nila na si Chris, na may hamon sa kognitibo at naapektuhan ng bawal na gamot, ay hindi lubos na naintindihan ang kanyang kalagayan pagkatapos arestuhin, at madali siyang napaniwala ng pulisya. Binigyang diin din ng kanyang abogado na ang mga pisikal na ebidensya, tulad ng D N A, ay nagpapahiwatig lamang ng posibleng kusang loob na pakikipagtahlik, at sinubukang ipakita na walang sapat na patunay laban kay Chris. Gayunpaman, sa huli, hinatulan si Chris ng hurado ng pagkasala sa pagpatay, panggagahasa, at pagnanakaw, at hinatulan siya ng tatlong magkakasunod na habambuhay na pagkakakulong. Sa kabila ng kanyang pag-angkin ng kawalang sala, ipinahayag niya ang kanyang pakikiramay sa pamilya ng biktima sa korte. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.